<laughs> Gusto lumabas? <laughs> Ha? Ah, gusto lumabas? Oo. Ay, gusto lumabas? Ha? <laughs> Lalabas? Ah, gusto maglaro. Wow, naman. Oo, diyan lang muna kayo. Mainit pa eh. <laughs> Gustong maglaro, gustong maglaro. Gustong lumabas, ha? Gustong lumabas. Diyan lang muna kayo. Mainit eh. Papaligo nyo lang eh. <laughs> Ah. <laughs> Mamaya na, mamaya. <laughs> Mamaya na, mamaya na. Gustong maglaro sa labas itong dalawa eh. Kulit eh. Ah. <laughs> Hello. Ah, gusto maglaro sa labas? Ah? Oo, gusto maglaro. Ikaw, gusto din? Gusto niyo dalawa maglaro? Ha? Gusto maglaro? Diyan lang muna kayo ha. Diyan lang muna kayong dalawa. Diyan lang muna kayo makulit. Makukulit, gusto maglaro. Kawawa naman. Kawawa naman gusto maglaro sa labas. Ay, wag mo mag-away, wag mag-away. <laughs> Shh, Bobby. Wag mag-away. Ah, labas na, labas na, halika na. Halika na. Shh, labas na, dali. Labas na, labas na, labas. Labas. Labas na, labas. Labas na. Tara na, tara na. Tara na. <laughs> Labas na, labas. <laughs> Gusto sa labas, gusto sa labas nitong makulit na to. Gusto sa labas. Gusto sa labas. <laughs> Gusto sa labas. Oh, akin na, anak. Hello. <laughs>